Oh, Chacha, oh. Unbox natin! <laughs> Unbox natin ang food ni Chacha. Cha! Tingnan mo, kuya! Unbox ng food ni Kuya saka ni Chacha. Tingnan mo, Cha! Tingnan mo muna to. Unbox na natin. Kay Kuya. Alis ka muna dyan. Kuya, <laughs> alis ka muna. Anong gusto mo dyan, Kuya? Ano sasabihin? Thank you po, Kuya. Thank you po. Ano sasabihin ni Kuya? Thank you po. Ito na. Pagkain ni Kuya, saka ni Chacha. <laughs> Alis ka muna, masasaktan ka dyan. Wow! Wow! May bag na free. Ano sabi? Ay, sticker! Kuya, sticker! <laughs> Ano to gamit, Kuya? Bakit ako? Kuya! Cha, tingnan mo to. Cha! Cha! Tingnan mo! Kuya! Chacha! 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 Wow, dami ng Chacha, oh. Kuya! Kuya! Wow, dami! Wow, dami! Wow! Kuya! Dami! Wow, dami! Kuya, oh. Wow, dami! Uy, ano to? Parang sodas. Ay, si Kuya. Ay, si Kuya. Dami, Chacha, oh. Dami.
Dami. Chacha, oh, dami oh. Chacha, oh. Wow. Oh, natapakan na si Chacha, kuya. Wow, dami. Wow. <laughs> Ano yan? Sa'yo ta, kuya? Sa'yo yan lahat? Hati kayo ni Chacha. Hati po kayo ni Chacha. Ano sasabihin? Ano sasabihin? Thank you. Thank you po. Sabi mo, kuya. Ay, ay! Si kuya. Dami, oh, Cha. Ay, si kuya. Oh. Dami. Dami yan, Chacha, oh. Ay, oh. Dami. Ito, hindi yata mo makakain, Chacha. Dami pagkain ni Chacha, oh. Ito ang hindi mo yata makakain. Ano to? Ah, booster. Sodas lang to, Chacha, eh. Kakainin mo ba to, Chacha? Ano lang to? Sodas. Ano sabihin, kuya? Kuya, ano sabihin? Thank you po. Uy, galing naman ni kuya. Thank you po. Kay Chacha to, kuya. Ito sa'yo. Ito kay kuya. Ito kay Chacha. Ito kay kuya. Ba't puro kay Chacha, kuya? <laughs> Maiinggit si kuya. Ba't puro kay Chacha? Mas madami yung kay Chacha, kuya. <laughs> Mas madami kay Chacha, paano yan? Ah, halika dito, kuya. Mas madami kay Chacha. Halika dito. Halika. Upo, Mas madami yata kay Chacha, kuya. Paano yan? Ito kay Chacha, kay Chacha, kay Chacha, kay Chacha, kay Chacha, kay Chacha, kay Chacha. Nasa kay kuya? Nga. Kuya, mas marami kay Chacha. Oh. Paano yan? <laughs> Mas marami kay Chacha. Cha, kuya, mas marami kay Chacha. Manghingi ka na lang kay Chacha. Ha? Manghingi ka na lang kay Chacha? Oh, pengi, Chacha. Konti lang akin. <laughs> Hingi ka na lang kay Chacha. Mas madami kay Chacha. Oh, no, ito lahat kay Chacha. Ito lang sa'yo, kuya. <laughs> Ano, paano yan? Konti lang kay Chacha, kuya. Ito lang sa'yo, kuya. O, lapit na. Kunin mo na. Kunin mo na, kuya. Kunin mo na. Tago mo na, tago. Tago mo na to. Konti lang kay kuya. Kawawa naman. Paano yan? Konti lang sa'yo. Hingi ka na lang kay Chacha? Ha? Kuya? Hingi ka na lang kay Chacha? Ay, kay Chacha po yung amoy-amoy mo, kuya. Kay Chacha. <laughs> Kay Chacha po. Yay!